Pag-uulat mula naman sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN, Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Halos 100 pamilya ng mga katutubong Badjao ang nawala ng tirahan sa sunog na sumiklab bago maghating gabi nito nga linggo sa Sitio Badjawan sa Barangay Malitam sa Batangas City. Ayon sa Batangas City Fire Station, nagsimulang kumalat ang apoy bandang alas 11:38 ng gabi at umabot naman sa mahigit 2.5 oras ang sunog o dakong alas 2:15 ng madaling araw ng Lunes bago tuloy ang naapula. Naging mabilis din ang pagkalat ng apoy sa mga katabing bahay dahil sa malakas na hangin sa tabing dagat at pawang gawa sa light materials. Wala namang nasaktan sa nangyaring sunog at patuloy pang iniimbestigahan ang pinagmulan ng apoy. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng Radyo Totoo, CMN Batangas. Sa